Good morning po mga boss, may unit dito na Sniper 150, ipapa Fi cleaning ni boss at saka throttle body cleaning. Ayun, tinanggal na namin to para makuha natin buo mga boss. I-FI natin tsaka throttle body cleaning mga boss. Tsaka linisan na rin natin yung buong paligid ng ano, Sniper. Puro alikabok eh. Malinis naman pala eh. Madumi na siya, boss. Ayun. Eh mga boss, oh. Puro dumi sa gilid. Pinabaklas na ni boss para malinisan kasi papasok to sa loob eh. Makaka-damage pa to sa loob pag hindi natin nilinisan mga boss. Ayun oh. Kaya pala ano, mahirap pa siya mag-start minsan. Baka barado yung ibang butas na ito mga boss. Ayun pa mga boss, oh. Puro dumi. Linisan natin yan mga boss para mawala yung mga buhangin sa loob. Ito na mga boss, lalagyan natin ng ano, magic tubig para malinis yung mga ano natin, mga gamit na ilalagay diyan. Ayun oh. Ano, kulay dilaw. Op, op. Pwede na yan. Parang joy lang yata. Ito na mga boss. Ilalagay na natin dito yung Fi. Yung Fi muna natin yung unahin natin para hindi siya mahaluan ng ano, ng dumi nito mga throttle body. Ito lang pag ano niya testing mga boss. Ayan, saksak mo lang dito. Babad natin mga boss. Tapos carry off. Okay na mga boss, malinis na. Malakas ang bumuka oh. Tapos ito naman yung ano. Ayan oh. Malinis na oh. Ang puti mga boss. Sobrang puti. Saka ito oh. Pumuti mga boss. Ayan. Ibabalik muna namin dito mga boss bago natin ilagay doon sa motor. Ayan oh. Ito na mga boss, ibabalik na natin dito. Malinis siya mga boss oh. Puting-puti. Linis mga boss oh. Yan ang nagagawa ng ano, solusyon. Puti mga boss, ang puti-puti. Lagay na namin mga boss, testingin natin ngayon kung isang pindot lang aandar. Kasi dati pag pinindot mo kailangan mo pang igas. Ayan oh. Kahit di mo na igas ngayon, aandar. Isang pindot lang, andar na agad mga boss. Tapos winiring na rin namin to kasi nakagat ng ano, ng mga daga. Maganda na rin yung minor mga boss.